So pwede rin gawin yan ng Kongreso ng Pilipinas na tanggalin yung mga tiwaling mga membro ng Kongreso for disorderly behavior dahil sa kanilang involvement o ginawa nila dito sa mga anomalyang flood control and other infrastructure projects, kung gagawin po yan.
Attorney, meron bang kapangyarihan ang isang speaker na utusan ang kanyang mga kasamahan na sabi mo nga nadadawit nga dito sa flood control scandal or corruption? Pwede ba silang utusan ng speaker na mag-resign or mag-leave muna dahil sila ay dawit?
Wala siyang kapangyarihan na ganon. Pero ang speaker kasi, alam mo, matagal ako nagtrabaho diyan sa Kamara de Representantes at sa Senado. Kahit papaano yung Senado, mas independent pang kunti yan kaysa sa kumpara natin sa Kamara. Yung Senado kasi ay medyo kayang pumalag yan, pero yung direksyon na gusto ng Malacanang, pwedeng pumalag yung mga senador pag nagkakaisa yung mga senador, no? Pero sa Kamara, hindi magagawa ng speaker yan eh. Hindi magagawa. Takot na takot ang presidente. Ang presidente ang kukontrol ng Kamara. Huwag natin nang bolahin na sarili natin na merong independent body yung Kamara, mga ganun. Eh, sa libro lang yan, sa nakasulat lang sa libro. Sa practice, yung mga congressmen at sino man maging speaker dyan, ang liderato po dyan ay lagi na lamang sumusunod sa kumpas ng Malacanang. Pag sa kumpas ng Malacanang, kayang-kayang tanggalin yung speaker ng Malacanang. So yun ang nakita natin dyan na talagang totoong nangyayari. Walang speaker na mananatili sa pwesto kung siya ay badshot na sa Malacanang o kaya hindi siya ang gusto ng Malacanang. Eh, sabihin na natin ang totoo dyan, with all due respect kay Speaker Bojie Dy. Ay, hindi naman siya magiging speaker dyan. Hindi siya pinili ng Malacanang, sa totoo lang.
Opo, opo. At possible kung hindi ang speaker, through impeachment, po pwedeng matanggal. Tama ho ba?
O hindi impeach ang mga congressmen eh. Pwede lang po silang matanggal sa disorderly behavior. Pwede silang i-reprimand, pwede silang masuspend rin, at pwede rin po silang matanggal. Sa konstitusyon po natin, ang mga congressmen ay pwedeng matanggal din ng Kongreso mismo dahil doon sa kanilang violation for disorderly behavior in the performance of duty. Kaya ngayon na sinasabi ko, may mga nagtatanong sa akin, masasabi ba natin disorderly behavior itong pinaggagawa ng mga congressmen na yan doon sa kanilang pag-ano ng budget? Oh, eh, klarong-klaro na disorderly behavior ito. Kasi yung definition ng disorderly behavior, napakalawak ang ibig pong sabihin yan. No, pwede po nila Yung definition niya, pwedeng lumawak, pwedeng pasikipin yung definition niyan, pero clear na clear disorderly behavior yan. Kaya ang problema, sino ngayon ang magdidesisyon kung sino ang tatanggalin ng mga membro ng Kongreso? Tulad ng ginawa nga, sabi ko nga kay dating Congressman Arnie Teves, di ba? Si Congressman Arnie Teves, nasangkot siya sa kasong murder na ang naapektuhan doon ay particular individual or pamilya. Pero suspect pa lamang siya, hindi pa naman siya convicted sa kasong murder, ay tinanggal na siya. Siya ay nasa ibang bansa, hindi na siya hinayaang nakasagot, hindi pa nakakabalik dito, pero tinanggal na siya na bilang membro ng House of Representatives at ang kanilang ground ay yan, disorderly behavior. At ang natanggal siya bilang membro ng Kamara.
Opo, opo.
So pwede rin gawin yan ng Kongreso ng Pilipinas na tanggalin yung mga tiwaling mga membro ng Kongreso for disorderly behavior dahil sa kanilang involvement o ginawa nila dito sa mga anomalyang flood control and other infrastructure projects, kung gagawin po yan. Eh, sabi nga ng mga nagkukomento kung gagawin na lang Kongreso, baka tuluyan lang ang mawawala yung Kongreso. Eh, maiiwan siguro dyan, ilan-ilan na lang yan. Siguro si Congressman Barzaga, si Toby Tiangco, o yung mga ibang mga bagong mga congressmen na wala pang kamuwang-muwang sa mga nangyayari, eh balak rin pa silang maiiwan. Pero karamihan po dyan mawawala ng Kongreso kung talagang totoo na ipapatupad nila yung saligang batas sa pagtanggal o pagdisiplina ng mga membro po ng Kongreso.